So dito sa viewers natin na pag ganitong senaryo daw, na halimbawa nito yung dalawang output natin dito gagamitin natin sa dalawang amplifier, ano, na kung pwede daw itong isang output natin dito para sa ating mid-high or high, itong output naman natin na isa para sa ating pang bass or low, ano. So dito idol, hindi natin magagawa yan dahil itong dalawa na to, output na to, magkadugtong yan. So kung ano ang nagagawa natin dito sa ating main output, ganun din din dito sa ating R C A output. So gawin natin dito idol, mamili tayo dito sa dalawa na to kung anong output ang gagamitin natin dito. Gagamit tayo ng splitter dito para sa ating, uh, low at saka pang mid-high, ano. Halimbawa, itong gagamitin natin na output, itong R C A output natin. Ito. Ito siya. So magagawa natin yan para yung left channel para sa ating high, tapos yung right channel para sa ating pang low. So ang gagawin natin para magkaroon tayo ng supply sa ating dalawang amplifier, ito gagamitan natin ito ng splitter. Ito, ang pinakadulo niya. Ang pinakadulo nito R C A. So ngayon meron tayo ditong R C A Y splitter. So dalawa ito. Itong gagawin natin ngayon, ito, output tayo dito para magkakaroon ng apat na input o connection yung ating splitter dito. So ito yung sa isa nating amplifier para sa ating pang low, ito naman sa ating pang mid high. So dito tayo ay di mag-focus, ano, dito sa ating left and right channel, dahil ang halimbawa yung left para sa ating high, tapos yung right para sa ating pang low. So kapag ito naman ang gagamitin natin dito, itong T S output natin, ang kailangan natin dito ng connector, ganito lang din. Ito. Ito siya, no? Ayan. six point three five to dual R C A. Ito sa left channel para sa isa nating amplifier. Dapat mayroon pa tayong isa nito para naman ito sa right channel. Ayan, to dual R C A para sa pangalawa nating amplifier. So halimbawa idol, ano, mamili tayo dito kung ano ang gagamitin natin dito sa ating gagawin. Tapos ngayon, para mabukod natin yan, itong gagawin natin. Ang source natin dito, dalawa ang channel ang gagamitin natin. Halimbawa, itong channel one at saka channel two ang gagamitin natin dito. So yung manggagaling sa ating cellphone or laptop, ito no, itong connector na to, three point five to dual six point three five. So input natin ito sa channel one at saka channel two ng ating mixer. Katulad nito, ang pan, gagawin natin sa left para ito sa left channel. Left channel ng R C A, left channel ng ating T S. Tapos itong channel two, gawin natin sa right. Para naman to sa right channel ng ating R C A, right channel din ng ating T S. So, yung ating channel two gagamitin sa ating right channel para sa ating pang low. So yung pang low dito, i-volume natin itong pinaka low knob niya. Tapos itong mid at saka high, ibaba natin yan. Ganon din dito sa ating channel one. So yung channel one, naka left channel siya.
Para sa ating pang mid high, iba natin yung low. Ayan. Tapos itira natin dito yung mid at saka yung high. Magkabukod yung volume yan idol. Volume ng ating mid high, volume ng ating pang low. Bukod dito sa ating main volume. Yan idol ang pwedeng gawin natin para mabukod natin yung ating low at saka mid high dito. Pero ito, gagamitin natin sa low, gagamitin sa high, hindi pwede yan ano. Dapat left and right channel gagamitin natin yan. Mabubukod natin yung low at saka mid high dito sa ating mixer na to. Dalawang input natin dyan, mas okay yung ganitong setup. So mamili na lang tayo kung itong ginamit natin, R C A, so R C A ang gagamitin natin. Kung T S, T S ang gagamitin natin. Ganun lang siya idol ano. Pwede tayo gumamit ng splitter na katulad nito. R C A Y splitter ang tawag nito. Ayan.